Yan, magandang araw po ulit sa inyong lahat mga kaibigan, mga master. Bali, tutorial tayo ulit uh, sa timer naman. Tuturo ko naman kung paano gumamit ng timer relay. So, kung makikita nyo sa ating gilid, di ba? Papakita ko. Yan po ang kanyang diagram. No? Nakita natin two at seven nakalagay input. So, ibig sabihin, uh, dyan papasok yung ating power supply. No? Tapos ito yung mga contact niya. eight, five, normally close, six, normally open, one, four, normally close, three, uh, open. So, ano ba ibig sabihin ng uh, normally open at normally close? Sa open, kung makikita nyo, ayan, uh, naka-open circuit siya. Ayan, no? Yung eight at six ay walang contact. So, ibig sabihin, once na tong timer na to ay nilagyan mo ng supply, si six po ay normally open. Magko-close lamang siya pagkatapos niya magbilang. For example, sinet nyo siya sa five seconds. So, after five seconds, si five po ay magiging normally open at si six naman yung magiging normally close. So, yan. Yan po yung ibig sabihin ng normally open, normally close. So, sa unahan naman, ito yung ating selector switch. Yan. So, nababago po ito, no? Depende sa paggagamitan nyo. Dito sa gilid, nakalagay dyan, ayan, no? Time range variation. So, up to, itong timer na to ay pwede mong baguhin hanggang three minutes. Ito po yung settings niya. Yan yung binabago. No? Hindi mo na kailangan gamitan ng screw yan. Tatanggalin mo lang tong cover na to. Tapos, tiklapin mo lang. Kung mahaba-haba yung kuko mo, pwede na. So, lapag lang natin yung cellphone natin. So, ganito lang po pagbabago ng settings ng timer. Ito, gamit ka precision, pero kung mahaba-haba kuko mo, pwede na kuko. Yan, tiklapin. Ay, sorry. <laughs> Yan, nasira yung ating timer. Hindi kasi tayo nakatingin. Yun. Nakita nyo? Tiniklap lang natin siya. Yan, natanggal na yung cover. Para lang itong maskara. Yan. Tapos, kung settings nyo, dito nyo, ito. Ito yung basehan yan. Range variation yan. Kung zero point five seconds, so five seconds, so thirty seconds, so three minutes. So, dito yan. Pagpaparisin nyo lang. So, subukan natin yung uh, thirty seconds. Baguhin natin. two at three. Ayan.
Push nyo lang patagilid yan. two, gawin two, three. So, yan. Nakita nyo, binago ko. Da-, kanina nasa one four yan. Ganyan lang po yan. Yan. one four. Yung one four ay five seconds po yung kanyang settings. Ibig sabihin, yung bilang niya hanggang five seconds. Pero babaguhin natin. Gawin natin thirty seconds. Yan. Ganyan lang po kadali yan. Tapos, dito sa kanyang mga maskara, hanapin nyo lang, hanapin nyo lang yung thirty seconds para magtugma. Ito ay five seconds. Sa likod ng five seconds ay point, ay sorry, hindi pa nakikita. Ayan o. Baliktaran lang yan. Sa kabilang side, uh, sa likod, five seconds. Sa likod niya rin. Ayan. point five seconds. So, hindi ito yung ating hanapin. Ayan. Ito ay, ano to? three minutes. Minutes yan. Ayan. Ito naman ay thirty seconds. So, ayan. Ito yung gagamitin natin, thirty seconds. Sa pagba-, pagbabalik, ganun lang din po yan. Mabilis lang. Yan. Oops, yan. Ganyan lang po ang pagbabalik. Yan. Yun. Yan. Ganun lang po kabilis mag-settings na timer relay. Yan. Ganyan lang po kabilis. Uh, yung takip up, baliktad. Yan. Tapos na. Ganun lang po. So, yan. Nakita nyo kanina may mga number yung mga normally open, yung mga contact niya, no? Dito na tayo magbabase. Yan. Ito ay timer relay, uh, socket relay, no? Tawag dito. So, makikita nyo, ayan, may mga number yan. two, eight, one, two. Yan, ay seven, eight, one, two. Sa kabila naman ay three, four, five, six. So, pwede na kayo hindi magbase sa number. Ang mahalaga lang sa number ay yung source or yung input. Lagi nyo tatandaan kung anong number yung input. Tulad nito, seven at two. No? Sa timer na to, eight at one yung magkatabi. Bakit? Kasi yan po yung common na tinatawag natin. So, automatic po, ang katapat po ni one, yan po yung normally close. Kahit walang number, no? Kunyari, burado yung number. Automatic yan. Katapat nito, normally close. Yung kabilang side naman nito ay normally open. Ganon din sa kabilang side. Normally close. Yung sa dulo, normally open. So, habang magko-wiring tayo, pwedeng wala si timer. So, lalagyan natin ng timer tong ilaw. Pero gagamitin natin ng switch. Yan. Sa switch, yan. Tinuro ko na to sa unang taano ko. Uh, unang video tutorial. So, ganyan lang din naman yan. So, kunin natin yung orange. Yan. Yung orange, ilalagay natin sa seven.
Yan. seven. Tapos kuha tayo ng wire. So, yan. No? So, putulin natin to. Kasi magja-jumper tayo. So, kukuha lang din tayo ng supply sa doon lang din sa power source niya. Sa power source niya. Ilagay natin ito dito. So, yan na po yung kanyang wiring. Ganyan lang po kasimple. Kumuha ko ng supply dito kay two. Nag-jumper ako papunta kay one. Tapos dito na po si ilaw. I-ano natin yung, yan. Yan. Itong isang wire ng ilaw, dito na po yan papasok. Mm-hmm. Ay, makat. So, yan na po. Ito na po si ilaw dyan. Yan, yan na po yun. Tapos itong isang wire ng ilaw, rekta na po ito dito sa supply. So, yan. Siyempre, irerekta na rin natin itong isang supply. Yung timer dito. Tama ba? Mm, tama. So, itong switch dito. Yun. Baka sumabog tayo dito. So, yan. So, yan. Yan po yung kanyang hmm, uh, kanyang wirings.
So, yun. Papakita ko lang. So, saksak na natin. So, yun. Nasa normally close na po siya. Oops. Isi-sets natin ito na five seconds lang. Yun, namatay na. No? Nilagay siya sa normally close. After five seconds, namatay po siya. No? Kung gusto naman na after five seconds, eh, sisindi siya, ilalagay nyo naman to sa kabila, sa normally open. So, ganun lamang po. Papatay natin ulit. Yan. Si timer nakapatay. On si timer. Delay on. So, five seconds. Yun. Namatay na siya. Ganun lamang po guys, no? Patay natin ulit yung switch. Nakailaw kagad siya. Sindi natin si timer. So, yun. Nakasindi na si timer. So, yun. Nag-automatic off siya. No? Ganun lamang po paggamit ng timer. So, madali lang. Basic lang. Pwedeng pwede nyo itong gamitin sa inyong bahay. Uh, sa power supply ng mga A C U. For example, nagka-brown out. So, yung, yung kasi nakakasira ng compressor ng ref eh, kapag hindi inverter. Tsaka mga freezer, aircon. Yan, nasisira compressor kapag brown out, uh, pawala-wala yung supply niya. No? So, pwede nyo gamitin sa timer doon para magkaroon siya ng delay on. Para pag nagka-brown out, tapos biglang balik ng kuryente, hindi kaagad mag-open yung inyong mga aircon. Magbibilang muna siya ng mga ten seconds delay, tsaka siya mag, uh, e-energize. So, yun. Maraming pwedeng paggamitan nitong timer na to. So, bahala na kayo mag-isip niyan. Basta ganyan lang po ang kanyang, uh, diagram. So, yun. Uh, uli-uli, maraming salamat po sa pakikinig sa ating tutorial. At ulit-ulit, uh,